With the permission of our colleagues, ilang bagay po ang nais ko sanang sabihin, paumanhin, dininig ko muna ang posisyon at opinyon ng bawat isa bago ko pinagpasyahang bumaba mula sa kinakaluklukan at kinakaupuan ko at sagutin ang ilan sa mga puntong ibinigkas nitong nagdaang ilang oras na. Una, nasabi na maikli lamang naman na panahon ang kailangan gugulin para dito, bakit hindi pa ginawa noon? Hindi ba't obvious na nakita po natin itong nagdaang magtatatlong oras? Na oras na pinag-usapan natin ang impeachment, mahaba ang diskusyon. Hindi ito simpleng tatlumpung minuto lang sa pag-issue ng summons dahil kailangan pahintulutan at payagan ang mahaba at malayang debate. At bago po ako lumayo, nais kong pasalamatan ang aking mga kasamahan dito sa Senado para sa isang maayos, civil, at naaayon sa rules natin na diskusyon at um, debate. Ayon na rin, na rin sa sinumpaan nating tungkulin na pagpasyahan ng lahat ng bagay nang naaayon sa ating paniniwalang tama at nararapat nating gawin. Hayaan mong simulan ko po ang ilang mga binanggit. Mister President, Your Honor, I wrote the members of the Senate on February twenty-fourth, twenty twenty-five, outlining the basic reasons um, why we cannot, as of yet, schedule the impeachment complaint. Much has been said about the term forthwith, which I wrote to each and every member of the Senate. Mister President, Your Honor, we are governed not only by the Constitution but also our rules. We are governed as well by precedents. We are governed as well by decisions of the Supreme Court pertaining to this matter. Allow me to, for the record, cite a few regarding this matter, lest they may think that it is only a one-sided opinion with respect to their definition of forthwith na agad-agad. Kada senador marahil may kanya-kanyang opinion kaugnay nito. Hindi ko pwedeng hayaan na sa record natin ay hindi maisabi ang ubang ibang opinion kaugnay nito. Una, nakasaad po sa saligang batas kaugnay sa papel na dapat gampanan ng Kamara na dapat tugunan nila ang pagsampa ng impeachment complaint sa loob ng mga takdang panahon. Kung ilang session days para ilagay sa kalendar, ilang session days para ilagay sa Committee on Justice, ilang session days para pagpasahan, ilang session days para pagdesisyonan ng plenaryo ng Kamara. Nakalagay din sa rules ng Kamara, anumang impeachment complaint regularly filed by one member, dapat po immediately, hindi po forthwith, immediately, i-transmit ng Secretary General sa Speaker. Nakalagay din sa sariling rules ng Kamara, ang Speaker dapat sa loob ng sampung araw, i-refer sa Committee on Justice. Bakit mahalaga yon?
Dahil sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa Francisco case, dyan magsisimula ang one-year ban sa pagsasampa ng pangalawa, pangatlo o pang-apat na impeachment complaint. Hindi yan ginawa ng Kamara. Sa, totoo, sa katotohanan, hanggang nag-adjourn tayong lahat bilang Kongreso noong February five, hindi yan ginalaw ng Secretary General sa kabila ng magkatabi lamang naman ng opisina ng Secretary General at ng Speaker. Sasabihin marahil ng ilan, tapos na yan. Lumipas na yan, tulad ng sinabi ni Senator Koko, wala na tayong magagawa dyan. Nandun ako. Pero may katanungan akong iiwan bago nating lisanin ang puntong yan. Nasaan yung mga nagrereklamong dapat agad-agad? Nasaan yung mga nagsasabing ngayon na, wag nang pagpaliban, ba't ba dinedelay? Inupuan po na mahigit dalawang buwan, magtatatlong buwan nga ito. Hindi inaksyonan. Wala naman ako narinig na nagreklamo na nasa na yung agad-agad. Sa kanila nakalagay immediately, may takdang araw pa. Yan ang paksa ng petition sa Korte Suprema ngayon na inihain ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa pag-iiwas sa tinatawag niyang one-year ban na nakasaad sa Saligang Batas. Now let me proceed to forthwith. I wrote, I quoted this in my letter to all the senators. Forthwith, citing various cases, Mister President, Your Honors, means within a reasonable time, which may be longer or shorter period according to the circumstances of a particular case. It means elastic, it is elastic in nature and varies with every case. Quote, it may be modified by circumstances and the nature of the duty to be performed. Marami po nagsasabi ng opinyon na agad-agad. Kung gaano karami po ang abogado, kung gaano karami po ang marunong at magaling, gaano din kadami marahil ang kanilang interpretasyon. Pero nasaan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte nag-iinterpreta doon na nagsasabing agad-agad nga ang ibig sabihin niyan, samantalang hindi naman agad-agad ang interpretasyon ng, sal- ng salitang immediately ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, eh de sana ang sinulat ng mga nagsulat ng, ng, ng konstitusyon, immediately din tayo. Eh yung immediately nga ng House, hindi yun ang interpretasyon. Eh, tas tayo ganyan. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over two months, tayo bigla ngayon, mamadaliin nila habang nagpabanjing-banjing sila ng mahigit dalawang buwan sa mababang kapulungan. Pangalawa, Bagaman tama si Senator Pimentel at sang-ayon ako na pwede tayo mag-trial habang recess. Ginawa na po yan sa kaso ni Chief Justice Corona. Again, we are governed not only by the Constitution, by our rules, but also by precedents. Subalit, may malaking pagkakaiba. Dapat nasimulan, na-refer, at nagkaroon ng plenary action sa articles of impeachment upang makonstitute ang impeachment court bago ito magpatuloy habang recess. Maraming nagsabi, mag-trial na tayo, mag-convene na tayo, sumampa na tayo habang recess. Sa pananaw at palagay ko, labag yan sa saligang batas. At dun sa mga talagang gustong matanggal si Vice President Sara Duterte, dun sa mga galit sa kanya, inis sa kanya at gustong ma- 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 madali itong impeachment, para mo lang dinagdag, binigyan siya ng dagdag na balang questionin ito sa Korte Suprema. Dahil hindi po po pwede yan. At hindi po ko ako papayag na mangyari at gawin yan dahil lamang gusto nila at nagmamadali sila. Sinabi ko na sa simula pa lang ng impeachment process na ito, isang linggo matapos i-file yan dito sa Senado, dalawang oras bago tayo mag-adjourn sa huling araw ng ating sesyon. Sabi ko, hindi ako makikinig, susunod o magpapadala sa sino mang pabor sa impeachment at ayaw kay Vice President Duterte. Hindi ako magpapadala sa ayaw sa impeachment at gusto si Vice President Duterte. Trabaho ko bilang tagapangulo ng Senado, hindi nga lang ako, trabaho nating lahat, na maging pantay at pareha sa ating pagtingin. Yan ang rason, hindi naman tsamba lang yun at nagkataon. Yan ang rason kung bakit ang babaeng sumisimbolo ng hustisya ay nakapiring. Wala dapat tinitingnan o tinititigan. Wala dapat kinakampihan dahil lamang nagkataong ganun ang nangyari. At dahil nagkataong ayaw ko siya eh. Ganyan ang gawin nyo. Let's go back to precedents, Mister President. Tatlo lamang na impeachment complaint ang naitawid ng Kongreso patungo sa Senado na inabutan ko na matapos ang nineteen eighty-seven Constitution. Tatlo po lamang. Ang impeachment complaint laban kay dating Pangulong Estrada, ang impeachment complaint laban kay Chief Justice Corona, at ang impeachment complaint laban kay Ombudsman Gutierrez. Hayaan niyo pong isa-isahin ko. Isinampa ang impeachment complaint laban kay Pangulong Estrada magno-Nobyembre. Nung nag-recess ang Senado, tumigil ang trial. Nag-resume sila pagkatapos ng recess. May nagreklamo ba? May nagsabing, uy, forthwith ah. Yan ang president ng Senado.
Nung nag-trial at hindi binuksan ng second envelope, kung inyong maaalala, nag-walk out ang prosecutors, hindi na bumalik. Anong ginawa ng Senado? Wala nang prosecutor, wala nang interesado, dinismiss forthwith yung impeachment complaint. Ah, dahil nawala na yung prosecutors. Tama nga naman, hindi na pala interesado yung mga prosecutor, ano pang gagawin ng Senado magtawag ng hearing? Sa kaso ni Chief Justice Corona, sinampal limang araw bago mag-adjourn ng Senado. Nagsimula ang trial pag-resume pagkatapos ng Christmas break. Pero bago mag-break o habang break, nag-issue ng summons, nagkasagutan. Yun naman talaga yung balak natin pag-resume nitong dalawang linggong ito. Yun lang, Mister President, mga kasamahan, ang kaisa-isang impeachment complaint na nasimulan at natapos ng Senado. Yung pangatlong impeachment complaint ni Ombudsman Mercy Gutierrez. Final yan tatlong araw bago mag-adjourn ang Senado sa kanyang regular recess, walang eleksyon nun. Nung nag-resume, dun lamang sinet ang trial. Pero bago nag-resume ang Kongreso, nagbitiw si Ombudsman Gutierrez. Ano ang ginawa ng Senado? Walang trial, hindi kinonvene ang impeachment court, as a Senate, dinismiss yung impeachment complaint. Pinagpasahan nila. Resign na pala eh. Wala na tayong kailangan gawin. Naalala niyo po yung debate na meron pa namang penalty of absolute perpetual disqualification. That was discussed. But by way of precedent, the Senate did that. So if you look at the past presidents of the Senate, nagawa po nila yon, pinagbotohan po nila yon. Without convening the impeachment court. Wala pong nagsabi, hoy, inaabandona ninyo ang inyong constitutional duty nung ginawa ng Senado yon. Paano po yan, Ginoong Pangulo? Pagsang-ayon ba ang karamihan o ng pinakamaingay o matatalino sa ating bansa? Okay lang. Pag hindi sila sang-ayon, hindi na okay. Bugbog ka na. Bugbog na institusyon. Dapat may gawin na tayo. The Constitution, the rules, and the precedents, Mister President, do not change simply because a group says otherwise. Balik naman pa natin. Yung isang naudlot na impeachment complaint laban kay dating Chief Justice Davide.
Karamihan sa mga civil society groups tutol doon sa impeachment complaint na yon. Tungkol sa corruption din yon. Tungkol sa pag-aabuso din ng poder yon. Parehong mga grounds, dahil yun naman ang ground ng impeachment talaga eh. Anong sinabi nung halos parehong grupo ngayon na gusto ang ulo ni Vice President Sara? Ay, masama yung impeachment yan. Hindi yan dapat i-file. Dapat i-dismiss niyo yan. Mabuting tao si Chief Justice Davide. Nagsalita pa ang mga miyembro ng Senado noon. Kahit padala yan ng Kamara sa amin, hindi namin tatanggapin yan. Sinabi din po ng Senado noong mga panahon yon. At saka busy kami sa budget. Kailangan muna namin unahin yan bago yan. Ah, babalik ko ang katanungan. Nagbabago ba? Depende kung sinong may gusto. Hindi ba dapat kung ano yung pamantayan at batayan kaugnay ng impeachment complaint, sino man ang nasasakdal? Pareho at parehas ang pagtrato natin. Ngayon, kaugnay ng kasalukuyang impeachment complaint, nakalagay po sa rules ng Senado, ang impeachment proceedings dapat i-refer sa Committee on Justice. Ang ginawa ng Senado, bagaman pareho ang rules natin na bahagi ng ating President, nirefer sa Committee on Rules na siyang naging hudyat para buuin ang impeachment court. Sa Estados Unidos, kung saan natin kinopya ang karamihan ng mga probisyon ng ating impeachment rules, ang mga miyembro ng Kamara na naghain ng impeachment o mga prosecutors, sila ang nagbabasa niyan. So nung nakita po namin sa parte ng Secretariat, yung president na yon, nung nakita po namin yung probisyon na dapat sa Committee on Justice i-refer, um, sinuggest namin na basahin yung articles of impeachment ng prosecutors mismo sa Senado, hindi pa sa Korte, para magsilbing hudyat yon ng pag-convene ng impeachment court at panunumpa ng mga judges ng impeachment court. Yun po sana ang nakatalagang gawin sa June eleven. Nasabi po ni Senator Villanueva, ano nga ba ang pagkakaiba? Um, June two, June three, June five, uh, June, June four, June nine, June ten, June eleven. Kung susundan natin ang ginawa ng mga ibang impeachment court sa mga nagdaang panahon, ini-issue lamang nila yung summons para mabigyan ng sapat na panahon ang um, nasasakdal na isumite yung kanyang answer dyan sa impeachment complaint.
At pagkatapos nun, dahil magtatapos ang kapangyarihan ng mga prosecutor sa June thirty, hindi po tayo pwede magpatuloy sa ating paglilitis dahil hindi naman pwedeng one side lang yung ating mapapakinggan pagkatapos ng June thirty. Dun sa nagsasabi na may, may mga private prosecutor naman na i-appoint ang Kamara. When the prin-, with the principal goes the agent because the authority of the principal ceases by, by June thirty. So, napag-usapan, tatawid ba ito? Tatawid ba ito sa susunod na Kongreso? Kung gaano rin karami siguro ang senador, ganong karami din ang opinion. Kung gaano karami ang abogado, ganong karami din ang magaling nilang, um, basehan kung tatawid nga ba o hindi. My position is that it will. Mister President, Your Honor, um, let's allow me to read a portion of the deliberations of the Constitutional Commission on this matter. Delegate Aquino, because I would proceed, quote, from settled jurisprudence that impeachment proceedings are essentially judicial in nature, such that it follows that when the legislative chamber undertakes these proceedings, it sits as a court of justice. And therefore, it is not bound by the rules of legislative sessions. It cannot adjourn. Assuming that the session is adjourned, impeachment proceedings should not in any way be affected by the adjournment of the session. Delegate Romulo. That is not precluded from our proposal. If the commissioner wants to make it explicit and to suggest amendments to that effect, I suppose I would not object. Our thinking is that if the commissioner's premise is that it is like a court of justice, maybe an adjournment of the hearing certainly not pre- will certainly not preclude it from continuing the proceedings on some other day. In other words, it could not lose jurisdiction just because of adjournment. Add to that, Mister President, what the minority leader said during earlier, um, sessions we've had. Hindi porkit pinalitan yung judge, dismissed agad lahat ng kaso at magsisimula uli. Ang prinsipyo pa ng batas na nagsasabing anumang sinimulan, dapat lamang tapusin. Plus ang precedent natin kaugnay sa S E T, na tumatawid yung kaso sa S E T, bagaman nagpalit ng Kongreso, bagaman nagpalit ng mga miyembro ng Senado at mahistrado ng Korte Suprema. Now, allow me to state a few more things before I yield the floor. Um, Mister President, Congress cannot pass an irrepealable law.
Very much so that we cannot bind the next Congress. Whatever we decide with respect to this issue, kung tatawid nga ba o hindi, would have to be confirmed, affirmed, or rejected as the case may be by the twentieth Congress. Some of us will be part of that. Some of us will no longer be part of that. But we cannot tie their hands and bind their hands. But the same is true, Mister President, Your Honor, if at all, with the House of Representatives as well. The nineteenth Congress also, to my mind, cannot bind. If, if the nineteenth, if the nineteenth Congress Senate cannot bind the nineteenth Congress, um, uh, the twentieth Congress Senate, then in the same breath, the nineteenth Congress House cannot bind the twentieth Congress House. Certain procedural, I, uh, to my mind, um, um, compliances need to be made in order for this to be done. As a last point, Mister President, Your Honor, um, oo nga po at marami nagpapahayag na opinyon at maraming sinasabi laban sa Senado at higit pa sa sinumang miyembro ng Senado laban sa inyong lingkod. But I consider that as part of the burden of leadership, Mister President, Your Honor. Bahagi yan ng trabaho bilang tagapangulo ng Senado na balikatin kung anumang pagsubok, anumang pasanin, anumang patutsada na ibabato sa Senado o sa tagapangulo ng Senado kaugnay ng ginagawa o di nito ginagawa. Pero alalahanin din sana ng ating mga kababayan, bagaman karapatan nilang sabihin at magsabi ng kanilang nasa sa loob, tulad ng paggalang na ginagawa natin sa mga nagpapahayag ng kanilang opinyon sa labas lamang ng, um, ng Senado. Para po sa akin, lahat po ito ay welcome at respetado ko dahil sa isang demokrasya, importante ang malayang pagpapahayag ng opinyon. Sa isang demokrasya, Ginoong Pangulo, hindi naman pwedeng nagkakasundo tayo sa lahat ng bagay. Sa isang demokrasya, tama lang, okay lang at dapat lang na magkakaiba tayo ng pananaw basta't hindi tayo nagsasakitan, basta't hindi tayo nag-aaway o dumarating sa punto na magkakasakitan. Malaya tayo makakapagdebate pero sa dulo, tulad lamang ng nakaraang eleksyon, pagbobotohan po natin ito at ito'y masesettle sa pamamagitan ng botohan. Sino man ang manalo sa botohan, hindi nangangahulugan tama. Sino man ang matalo, hindi nangangahulugang mali. Iyon ang gusto ng nakararami. Gayon din sa mga opinyon na inihahayag sa ngayon. Hindi porkit yan ang tingin ninyo, eh tama na kayo. Hindi porkit na hindi sang-ayon ang ibang tao sa inyo, eh mali na sila. Hindi po ganun yun.
That I am not, or anyone here in the Senate is not on your side, um, does not mean that they are wrong and you are right. Only history will be the judge of that. Kaugnay naman ng mga legal na opinyon. Dapat ganto, dapat ganyan, ito ang forthwith, dapat ngayon na, dapat bukas, pwede sa Miyerkules. Ang pwede lamang po naman magpasya ng legalidad niyan ay ang Korte Suprema. Hanggat hindi po nangyayari yan, ah, malaya tayong pwedeng magdebate at sabihin ang ating kanya-kanyang posisyon na buong um, nabukas at buong um, pahintulot ang binigay ng Senado para mapakinggan yan, hindi lamang sa iba't ibang social media platforms, pati dito sa plenaryo ng Senado. Again, Mister President, before I conclude, um, I thank our colleagues for enunciating their opinion, their positions on this matter, and for the healthy debate that we saw and heard regarding this matter. As um, stated by Senator Tulfo earlier, at some point in time, we will have to put this to a vote. And as, as I believe, we will put this to a vote in the next few um, minutes. Hiling at dalangin ko, ano man ang maging resulta na ninanais ng mas nakararami, galangin ng kada at bawat miyembro ng Senado. Dahil sa dulo, tagapangulo man ako ng Senado, batikang senador ka man o baguhan, tigi-tigisa lang po tayo ng boto. Pantay-pantay po tayo pagdating sa kapasyahang ito. Maraming salamat po sa inyong pasensya, sa oras at paumanhin kung medyo um, mahaba-haba po ng konti ang aking mga sinambit na salita. Salamat po at salamat sa pasensya at sa oras na binigay ng ating Minority Floor Leader.